Sa Panginoon, marami ang darating sa mga hinahangad natin sa ating buhay. Ito po ay nangyari kay Apostol Simon na naging Apostol Pedro ayon sa ating natunghayan sa Ebanghelyo sa araw na ito. Naghangad si Apostol Simon na makahuli ng maraming isda. Kaya nga sila ay nangisda ng buong magdamag. Kaya buong magdamag, yun ang iniisip nila, na makahuli sila ng marami. Subalit ni isang isda, wala silang nahuli. So bigong-bigo sila, wala na silang magawa. Tanghali na, hindi na sila makahuli ng isda. Kaya bumalik na lang sila sa dalampasigan. At siyempre, hinugasan na lamang nila ang kanilang mga lambat. Subalit naroon ang Panginoon na kinalipunpunan ng mga tao dahil nais nilang makinig sa salita ng Diyos. So naitutulak nilang Panginoon patungo doon sa tubig ng dagat. Ganun karami siguro yung tao, no? Kaya ang ginawa ng Panginoon, hiniram niya ang isa sa mga bangka ni Apostol Simon. At doon siya pumwesto habang siya'y nangangaral sa mga tao. Kaya ang kanyang pulpito, di ba, dito ako nangangaral, ang ginamit na pulpito ng ating Panginoon ay bangka. Doon siya nakatayo habang nangangaral sa mga tao. O natapos na rin ang kanyang pangangaral at marahil nabatid niya na bigong-bigo si Apostol Simon dahil wala siyang nahuli ni isang isda. Kaya sinabi niya kay Simon, Apostol Simon, pumalaot ka at ihagis mo ang iyong lambat.
Subalit ang tugon ni Apostol Simon, Panginoon, magdamag kaming nangisda, pero wala kaming nahuli. Subalit dahil sinabi mo, ihahagis, papalaot ako at ihahagis ko ang lambat. So, ibig sabihin, kahit na tanghali na, hirap-hirap makahuli ng isda, hindi ba, nangingisda ang mga fishermen, hindi sa araw, kundi sa gabi. Pero alam ninyo, dahil nagtiwala si Apostol Simon, marami sa hinangad niya ay dumating sa kanya. Ibig sabihin, marami siyang nahuling isda. Muntik nang sumabog sa dami ng isda na kanilang nahuli ang kanilang lambat. At nung nilagay nila sa bangka yung mga isda, halos napuno nila yung dalawang bangka nila na halos lulubog na dahil sa dami ng isda. So ganyan kapag tayo nagtitiwala sa Panginoon, marami, darating ang marami sa hinahangad natin sa atin. Ganyan din ang ating matutunghayan sa buhay ni Saint Gregory the Great, na si San Gregorio Magno na ating ginugunita sa araw na ito, namatay ng 604. Ang tagal na nun, ano? Year 604. Eh tayo ngayon ay year 2020. So ang layong malayong panahon siya na nabuhay, no? Siya rin ay may malaking tiwala sa Panginoon. Hamakin mo, siya ay, ang kanyang pwesto ay pinakamataas na pwesto sa Roma dahil siya ay gobernador ng Roma. Tapos, ang dami ng kanyang ari-arian, ang lahat ng yon ay kanyang tinalikuran. Siguro isipin natin na baliw na yata itong taong ito, no? Taas-taas ng pwesto, tapos daming kayamanan, tapos tinalikuran. Dahil mas nagtiwala siya sa Panginoon, inilaan niya ang kanyang buhay sa Panginoon. Siya ay naging monghe, naging monk, at nagpakabanal ng sarili sa harap ng Diyos.
Kaya dahil sa kanyang tiwala, marami sa mga hinahangad niya sa simbahan, hindi lang doon sa monasteryo, nako, dinala pa siya ng Panginoon maging leader ng buong simbahan. So marami sa mga hinangad niya ay dumating sa ating buhay bilang isang simbahan. So ano yung mga yon? Ang pagpapaganda niya ng ating mga selebrasyon, yung liturhiya, pinaganda niya. Yung liturhiya ng misa. Diba? Tapos, pinaigting ang disiplina sa simbahan. So gaya ngayon, dapat may disiplina tayo sa COVID-19 para matigil na natin ito si COVID. Narinig ko kanina sa TV, ang tanging paraan lamang para matigil natin si COVID-19 ay sikapin nating matigil ang kanyang panghahawa. Dahil kung patuloy ang panghahawa ng COVID-19, naku, hindi matatapos. Lalong nabubuhay si COVID-19. Kaya disiplina ang ating kailangan para masugpo natin ito si COVID-19. Ganyan din ang ginawa ni Saint Gregory the Great, pinaigting ang disiplina sa simbahan. Kaya lalong nabuhay ang simbahan. Tapos nagpadala siya ng mga maraming misyoneryo sa ibang mga bansa, lalong-lalo ng Inglaterra. Tapos namamagitan siya sa mga hari at prinsipe para mapanumbalik ang kapayapaan sa Italia at marami pang iba. Kaya mga kapatid, tulad ni Saint Gregory the Great at ni Apostol Simon, magtiwala po tayo sa Panginoon at marami ang sa ating mga hinahangad sa buhay ay darating at darating sa atin.